Hi sa inyong lahat! Welcome back sa channel. Ngayon, sisilipin natin ang isa sa pinakamalaking myths sa modernong pakikipag-date, yung paniniwalang pera lang ang habol ng mga babae sa lalaki. Paulit-ulit tong sinasabi kaya parang naging totoo na. Pero ito ang totoo. Oo, mahalaga ang financial stability, pero hindi yon ang ultimate na nakakahuli ng puso ng babae. Sa realidad, wired ang kababaihan, biologically at psychologically, na ma-attract sa mga ugaling mas malalim pa sa pera, traits na nagpaparamdam ng security, confidence, direction, at emotional strength. Ang best part dito, nasa iyo ang control para ma-develop ang mga to, kahit saan ka pa magsimula. Sa video natin ngayon, pag-uusapan natin ang anim na makapangyarihang qualities na mas pinahahalagahan talaga ng mga babae kaysa sa pera. Hindi ito mga tricks o mabilisang solusyon. Ito ay mga totoong katangian na galing sa iyong inner strength at personal growth. Kung curious ka kung bakit may ilang lalaki na parang effortless lang maka-attract ng amazing women kahit di mayaman o sikat, dito mo malalaman ang sagot, kaya manatili hanggang dulo dahil ang pag-intindi sa anim na traits na to pwedeng magbago kung paano mo tinitignan ang sarili mo at kung paano ka tinitignan ng mga babae for good. Tara, simulan na natin. Una, high value presence, biological attractiveness. May isang klaseng lalaki na hindi naman kailangan maging maingay para mapansin. Pumapasok siya sa isang kwarto at parang may nababago. Hindi dahil sa magagarang damit o malalakas na salita, kundi dahil sa mas malalim at instinctive na bagay. Ang presence niya mas higit pa sa kayang sabihin ng mga salita. At nararamdaman yon ng mga babae kahit di pa nila maipaliwanag. Hindi lang ito simpleng attraction, biological recognition ito. Sa pinaka-core ng psychology ng babae, may tahimik pero hardwired na drive. Hanapin kung ano ang safe, matatag, at steady. Evolution na ang nag-shape sa kababaihan para hanapin ang traits na nangangako ng survival, security, at kinabukasan. Pag ang lalaki, dala-dala niya ang katahimikang may lakas, may direksyon, at may self-respect na di kailangan ng approval ng iba, hindi lang siya attractive, parang may natural na magnetism. Hindi mo kailangang maging pinakamayaman o pinakamalakas para magkaroon ng ganyang epekto. Pero kailangan mong maging deserving ng respeto, lalo na mula sa kapwa lalaki. Doon nagsisimula ang value. Kapag nakikita kang kompetente, nirerespeto, at panatag. Ipinapahiwatig nito ang isang bagay na primal, na kaya mong manguna, kaya mong protektahan, at kaya mong manatiling matibay kahit anong unos. Kaya madalas, napapalapit si girl sa'yo kahit di niya alam kung bakit. Mapapansin muna niya ang postura mo, paano ka gumalaw ng hindi nagmamadali, o kung paano ka magsalita, matibay pero kalmado.
Tinitignan niya paano mo harapin ang pressure at paano ka naninindigan kahit may gustong mangyugyog sa'yo. Mas malakas pa ito sa mga papuri o pick-up lines. Ang high-value presence, di yan naghabol, yan ang hinihila. At ang attraction na dala nito, mas malalim pa sa itsura. Parang tumatama sa sinaunang bahagi niya. May dahilan kung bakit ang iba hindi basta nakakalimutan. Hindi sila nagdemand ng pansin. In-earn nila iyon hindi sa ingay, kundi sa stability. Hindi sa pa-charming, kundi sa presence. Sa mundo ngayon na sobrang ingay ng images kaysa reality, bihira ang lalaking tahimik pero matatag. At pag bihira ka, mas nagiging valuable ka. Simple lang, maging tao kang mararamdaman niya kahit tahimik ka lang. Pagdala mo ang composure, may direksyon ka at nirerespeto ka, di mo na kailangang mag-impress, nandyan ka lang. At ang ganyang presence, hindi basta nakakalimutan ng kahit sinong babae. Pangalawa, sociability, social proof, at influence. May kakaibang dating ang lalaking komportable gumalaw sa isang kwarto. Hindi niya kailangang manguna sa lahat ng usapan o magpatawa ng todo. Yung presence niya, sapat na para mapansin siya. Napapatawa niya ang iba, hindi dahil sobrang effort, kundi dahil alam niya kung kailan tatawa. Marunong siyang makinig, may natural na paraan ng pagsalita, at madaling mag-adapt. At kahit di masabi ni girl kung bakit siya attracted, may instinct siyang nagsasabi na safe at hindi basta makakalimutan yung lalaki. Ang pagiging palakaibigan, hindi tungkol sa pagiging maingay o sobrang extrovert. Tungkol yan sa pagiging emotionally available habang social. Ang lalaking madaling kumonekta sa ibang tao, pinapakita na belong siya. At in a very primal sense, napapansin yun ng babae. Para sa kanya, ang lalaking tanggap ng tribe niya, hindi lang lovable o dependable. Naipasa mo na ang social vetting. Isa kang taong sinusundan, pinagtatawanan, at maaasahan. Mas mahalaga pa ito kaysa sa gwapong mukha o prepared na linya. Kapag nakita niyang nirerespeto at welcome ka ng ibang tao, hindi lang yun kasikatan, nangangahulugan yon na marunong kang mag-navigate ng buhay. Ipinapakita nitong may influence ka, hindi ka isolated, at gusto ka ng mga tao for a reason. Mabigat yan na social proof. Sinasagot yan yung malalim na tanong niya. Kung magtitiwala ako sa kanya, safe ba ako? Maiintindihan ba ako? At pahahalagahan? Ang lalaking may matibay na social ties, automatic na sumasagot doon kahit di magsalita. Ang pagbubuo ng ganitong presence, higit pa sa pa-cute.
Nagsisimula sa totoo at magalang na communication. Hindi pa perform lang. Nasa paano mo magtanong ng makabuluhang bagay, paano mo natatandaan ang pangalan, at paano mo napaparamdam sa iba na importante sila. Confidence din yan para manguna na hindi kailangang bigyan ng credit, at humility para sumunod pag ibang tao ang dapat ma-spotlight. Ang pagiging witty o may sense of humor, malaking bagay din. Hindi yung prepared na punchline, kundi mabilis mag-isip batay sa energy ng kwarto. Hindi mo kailangang maging life of the party, pero kung kaya mong magkaroon ng maayos na kaibigan, buuin ang circle mo at magpakita ng consistency. Magiging trustworthy ka ng natural. At kapag napansin ng babae yon, hindi lang niya mapapansin ka, maniniwala siya sa'yo. Kasi ang lalaking pinagkakatiwalaan ng iba, siya rin ang gusto niyang mas makilala. Curiosity pa lang yan, pero madalas doon nagsisimula ang mas malalim pa. Pangatlo, self-confidence, panloob na lakas, at tiwala. Bago pa makapagsalita ang isang lalaki, kadalasan nararamdaman na ng babae kung paano siya pumasok sa kwarto, paano siya magdala ng sarili, at paano tumingin ng diretso nang hindi naghahanap ng approval. Hindi ito yabang, ito ay inner alignment. At walang mas magnetic pa kaysa sa lalaking may TiwalaSaSarili bago humingi ng tiwala ng iba. Self-confidence. Hindi ito tungkol sa pagiging maingay. Hindi ito tungkol sa pagiging dominante o sentro ng atensyon. Ito yung katahimikan sa gitna ng unos. Yung certainty na hindi kailangan ng validation. Ramdam ng babae yon pag steady ang boses mo, malinaw ang desisyon mo, at hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo dahil kilala mo na sarili mo. Nasa sandali bago ka magsalita o kung paano ka makinig na may pasensya imbes na mag-perform para mapansin. Yung energy na yon, magnetic kasi nagbibigay ng isang bagay na bihira. Safety. Hindi lang physical, kundi emotional grounding. Mas nakaka-relax si babae kapag kaharap ka kasi alam niyang hindi siya kailangang magpakamartir o ako lahat. At madalas, hinahanap niya yung sense of balance kahit hindi niya masabi. Maging ganyang tao, hindi tungkol sa pagpapanggap na manhid ka, pero sa pagtitiwala muna sa sarili mo. Magsimula sa maliit. Mag-set ng goals at tuparin yon para sa sarili mo. Tumitibay ito tuwing pipiliin mong mag-response kaysa mag-react. Mas lumalalim pag natututo kang maging importante nang hindi kailangang mag-ingay at matutunang masiyahan kahit mag-isa ka. Emotional independence, hindi ibig sabihin di ka nagmamalasakit.
Ibig lang sabihin, buo ka na bago pa dumating ang iba. Hindi sila nahuhulog sa perfect na tao. Nahuhulog sila sa presence. Yung lalaking di nagmamadali maglakad, di natatakot magdesisyon, at di kailangang palakpakan, hindi malilimutan kasi sa mundo ng puro distractions, ikaw ang katahimikan at doon nabubuo ang tiwala. Simple lang, pag naniniwala ka sa sarili mo, hindi na niya kailangan pagdudahan ka. Confidence, hindi yan pineperform, yan ay isinasabuhay. Pag totoo, nararamdaman niya bago mo pa kailangan patunayan. Pang-apat, leadership, grand discovery, direksyon, at kakayahang magdesisyon. Sa bawat relasyon, may di sinasabi pero ramdam na ritmo. Kapag marunong manguna ang lalaki, maayos ang takbo ng ritmo na yon. Pag nagdadalawang isip siya, nababalam. Ang leadership sa pag-ibig, hindi naman ito tungkol sa dominasyon o kontrol. Ito ay tungkol sa direksyon. Sa abilidad ng lalaki na kailangang humakbang ng maayos kapag lahat sa paligid ay magulo. Para sa karamihan ng kababaihan, yung tahimik na lakas na yon ang dahilan para makapagpahinga silang buo sa kanilang femininity. Hindi nila gustong pasanin ang lahat. Pwede siyang independent, capable, at successful. Pero sa pinakadulo, gusto pa rin niya ng may kasama na pwedeng magbahagi ng bigat, magdesisyon ng may kusa, at kumilos ng may paninindigan. Hindi niya kailangan ng magkokontrol ng buhay niya. Kailangan niya ng may direksyon at hindi natatakot isama siya. Makikita mo ito sa maliliit na bagay. Gaya ng pagdedesisyon kung saan kakain ng hindi puro ikaw, pagpeplano ng araw na hindi siya ang magde-decide lagi, at pagramdam kung may pagbabago sa mood niya at agad itong ina-address imbis na deadmahin. Maliit man, malaking tama yan sa core quality. Yung kakayahan mong hawakan ang sitwasyon ng hindi natatakot. Nagsisimula ang leadership sa araw-araw na buhay. Hindi lang sa malalaking kilos, kundi pati sa pagsasanay ng pagiging assertive kahit sa tahimik na mga parte ng iyong araw. Sabihin mo kung ano ang gusto mo, panindigan ang iyong salita, pumili ng direksyon, at baguhin lang kapag talaga namang kailangan. Hindi para magpasikat, kundi para mag-improve. Mas panatag ang isang babae kapag alam niyang kaya mong dalhin ang sandali, lalo na kapag pagod na siyang magdala ng lahat ng mag-isa. May simpleng katotohanan sa kagustuhan niyang magpaakay. Hindi ganap na nakaka-relax ang babae sa kawalang kasiguraduhan. Kapag nag-alinlangan ka, siya ang pupuno ng puwang. Hindi dahil gusto niya, kundi dahil kailangan niya. Pero kung ikaw ang pangungunahan ng may tindig at linaw, lalapit siya ng kusa.
Hindi lang dahil malakas ka, kundi dahil pinaparamdam mong safe siya. At ang safety, hindi yan nagmumula sa puro pangako o paliwanag. Nanggagaling yan sa aksyon, sa direksyon, sa presence na hindi natitinag kahit kailangang magdesisyon o tumaas ang pressure. Doon, hindi niya kailangang magbantay. Hindi niya kailangang mag-manage, magtama o magturo. Pwede siyang maging siya lang. At yan ang paulit-ulit na nagpapalapit sa kanya. Hindi perfection, kundi presence na may purpose. Panglima, purpose. Ang layunin sa buhay at pangmatagalang vision. Iba ang dating ng lalaki na malinaw ang direksyon. Hindi ito tungkol sa dami ng pera o sa dami ng babae. Ito ay tungkol sa misyon na kanyang sinusundan. Ang lalaking may purpose, may dahilan para gumising bawat araw na higit pa sa habol ng pansamantalang ligaya. Nahahatak dito ang mga babae, kahit hindi nila agad alam kung bakit. Nandoon yung lalim, drive, at paniniwala na may mas malalim pang saysay ang buhay kaysa sa mapagkakatuwaan lang. Kapag may matibay kang dahilan, isang life mission na lampas sa ordinaryo, napapatayo ka na may sarili mong puwang. Hindi mo lang pinupunan ang mundo, ginagawa mo itong mas makabuluhan. Yung purpose na yan ang nagbibigay saysay at direksyon sa bawat galaw. Maririnig yan sa kwento niya tungkol sa pangarap, sa harap ng mga problema, at sa kilos niya bawat araw. Ang ambisyon at drive na dala ng isang malinaw na vision ay nagbibigay ng kakaibang energy. Pero hindi sapat na gusto mo lang ng kung ano. Kailangan malinaw at buo ang purpose mo. Alam mo kung ano talaga ang gusto mo sa katagalan at patuloy mong hinahabol kahit mahirap. Kung walang vision, madalas naliligaw ang lalaki, palipat-lipat sa kung ano-anong distraction. Pero kapag nagsimula siyang magtakda ng malalaking, makahulugang goals, nagkakaroon ng kapangyarihan ang buhay niya na nakakahatak ng tao. Mas gusto ng babae ang lalaking hindi lang basta nabubuhay, kundi tunay na namumuhay. May hinahabol na malaki kaysa personal na tagumpay. Nagsisimula ang purpose sa pagtatanong ng mahihirap na tanong. Ano ang gusto mong iwan na legacy? Ano ang pinakamahalaga para sa'yo? Dito ka makakapag-set ng long-term goals, gaya ng pagtayo ng negosyo, pag-impluwensya sa komunidad, o pagpapabuti ng sarili. Gawin mong makabuluhan ang buhay, hindi lang komportable. Hindi nagpapabago ng mundo ang comfort. Ang purpose, oo. Isang buhay na puno ng purpose ay buhay na inspirasyon para sa iba. Kapag intentional kang nabubuhay, natural mong nagiging isang taong gusto sundan ng iba at lalaki na nakakaakit sa mga babae. Hindi lang basta goals ang purpose. Ito ang kaluluwa ng lalaking kayang magsakripisyo para sa mas malaki sa sarili niya. Yan ang lalaking hindi makakalimutan.
Pang-anim, emotional stability, pagiging kalmado at self-control. Sa magulong mundo, ang pananatiling kalmado ay isa sa pinakakaakit-akit na katangian ng lalaki. Hindi lang ito tungkol sa pagiging cool kapag tense, kundi sa emotional maturity, yung kayang kontrolin ang sarili sa gitna ng problema. Para sa mga babae, hindi lang nakaka-comfort ang ganitong stability, essential ito. Mas panatag sila sa lalaking grounded, hindi padala sa emosyon o basta-basta nagpapadala sa galit sa diskusyon. Ang tamang regulasyon ng emosyon, hindi lang ito iwas sa pagsabog o pananahimik sa away. Ito yung pagbibigay ng space kung saan naririnig at nauunawaan ang bawat isa, kahit sa gitna ng alitan. Kapag kayang kontrolin ng lalaki ang nararamdaman niya at tumugon ng maayos kaysa maging impulsive, nabubuo ang psychological safety. Gusto ng babae malaman na steady ang partner kapag mahirap ang sitwasyon, may hindi pagkakaintindihan o uminit ang ulo. Dito nabubuo ang tunay na koneksyon. Practice ang kailangan para sa emotional stability. Pag-develop ng malalim na self-awareness gamit ang mindfulness at self-reflection. Habang mas nauunawaan mo ang sarili mo, mas kaya mong kontrolin ang emosyon. Ang pagiging stoic, yung tanggapin ang mga hindi kayang baguhin at tumugon ng malinaw, hindi emosyonal, ay malaking tulong lalo na pag may rejection o matinding pagtatalo. Ang kaya mong mag-pause at piliin ang kalmado kaysa padalos-dalos ay napakahalaga. Mahalaga rin ang consistency. Hindi ito isang time achievement, kundi habit. Dapat consistent ka, araw-araw lumalaban ng pare-pareho, hindi natitinag sa problema. Sa pagdaan ng panahon, positibo at kontrolado na ang mga reactions mo at nadidevelop ang tiwala. Hindi lang naman ito tungkol sa malalaking bagay. Pati sa maliit na desisyon, nakikita kung gaano ka ka-grounded. Gusto ng babae ng emotional connection, pero gusto rin nila ng stability. Gusto nilang alam nilang maaasahan ka, katulad ng pag-asa nila sa sarili nila. Kapag emotionally steady ang lalaki, nabubuo ang matibay na pundasyon para lumago, magtiwala at umunlad ang relasyon. Ang kakayahang magbigay ng kalmadong presence sa magulong mundo ay parang anchor ng lahat. Ang strategy ng SelfImprovement. Kung gusto mong ma-attract ang tamang babae at makabuo ng matatag na relasyon, hindi choice ang SelfImprovement. Kailangan talaga. Madaling isipin na ang perpektong itsura, damit, or lifestyle ang makakapagpaangat sa'yo. Pero panlabas lang yan. Totoong attraction, nanggagaling yan sa kung ano na-develop mo sa loob. Ang pundasyon ng pagiging high-value man ay hindi pursuit ng perfection, kundi ang pagiging best version ng sarili. Nagsisimula yan sa pagdevelop ng independence, discipline, at confidence.
Ang pagpapaayos ng finances hindi para magpasikat, kundi para maging independent at capable, yung kaya mong harapin ang hamon, magbigay ng stability. Financial security ay sign ng responsibility at control. Gustong-gusto ng babae ang lalaking independent. Kayang lampasan ang hurdles ng buhay na may confidence at practicality. Physical fitness? Hindi lang ito tungkol sa itsura. Patunay ito ng disiplina, kalusugan, at dedikasyon. Kapag may regular kang fitness routine, pinapakita mo na mahalaga sa'yo ang health mo. Yung confidence na dulot ng pagiging malakas at capable ay hindi mapapantayan. Nagpapakita ito ng worth mo sa sarili, kaya mas tinitingala ka rin ng iba. Ang pag-improve sa style at grooming, hindi ibig sabihin fashionista ka agad, pero nagpapakita ito na may respeto ka sa sarili. Panlabas mong anyo ay ekspresyon kung sino ka at saan ka papunta. Good grooming ay tanda ng self-awareness at discipline. Nagpapakita na proud kang i-present ang sarili mo, na tiyak talagang napapansin at na-appreciate ng babae. Pero lahat ng yan baliwala kung hindi mo alam mag-communicate ng tama. Communication skills ay isa sa pinaka-powerful na tools para makabuo ng makabuluhang koneksyon. Mas attractive ang lalaking malinaw magsalita, marunong makinig, at kayang maging meaningful ang conversation kaysa sa walang skill na ganito. Communication ang nagpapataas ng sociability, naglalapit ng loob, at nagdadala ng confidence. Kaya mong iparamdam sa babae na naririnig at nauunawaan siya, na kahit pera o itsura, hindi kayang palitan. Matutunan mong manguna, hindi lang sa business kundi sa usapan, relasyon, at buhay. Napakahalaga nito sa pagiging high value. Mas gusto ng babae ang lalaking may initiative at malinaw na direksyon. Leadership na may integridad, kabaitan, at talino ay patunay na ikaw ay capable, maaasahan, at inspiring. Nakakabuo ka ng environment na masarap sundan at samahan, lalo na ng mga babae. Sa bandang dulo, hindi mo kailangan ng perpektong mukha o magarang lifestyle. Kailangan mo ng self-confidence, sociability, at high-value behavior. Ito ang mga katangiang tunay na umaakit sa babae. Gustong-gusto nila ng lalaking kayang mag-stand out bilang sarili, may direksyon, at may purpose. Hindi ito tungkol sa pagiging perfect, tungkol ito sa growth. Kapag ang focus mo ay pagiging better version mo, matutugunan mo ang tamang babae at makakapagtayo ng relasyon na totoo at pangmatagalan. Ang ideya na pera lang habol ng babae, luma na yon at maling-mali. Oo, importante ang financial stability, pero ang talagang nagpapakapit at nagpapabilib sa babae ay mga ugaling malalim sa biology, psychology, at EmotionalIntelligence. Confidence, leadership, social influence, purpose, at emotional stability. Yan ang qualities na mas may dating kaysa sa pera. Instinct ng babae ang humanga sa lalaking may lakas, pero hindi marahas.
May direksyon pero hindi mayabang. At may presence pero hindi desperate. Hindi ito innate. Skills ito na pwede mong i-develop sa consistent na self-work at intentional living. Habang binubuo mo ang mga qualities na ito, nagiging hindi lang kaakit-akit, nagiging magnetic ka. Kaya tandaan mo, hindi mo kailangan ng perpektong mukha o marangyang pamumuhay. Kailangan mo ng presensya. Kailangan mo ng layunin. Kailangan mong maging uri ng lalaking nirerespeto kahit hindi ka magsalita. Ang pagpapabuti ng sarili ay nangangailangan ng panahon, pero bawat hakbang ay nagpapalalim ng iyong pundasyon, respeto at paghanga ng iba. Ngayon, gusto kong marinig ang iyong opinyon. Ano ang isang katangiang pinagtutuunan mo ngayon at paano ito nakaapekto sa mga relasyon mo? Ibahagi ang kwento mo sa comments sa ibaba. At kung nabigyan ka ng bagong pananaw ng video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-on ang notifications para sa mas marami pang malalakas na insights tungkol sa attraction, self-mastery at pagiging high-value na lalaki.